May nangyayari sa akin, please, isama ninyo ako sa mga panalangin ninyo. I-screen record nyo to. Hindi ko na alam. May mga umaatake sa akin. Hindi ko alam kung makakapagsabi ba ako ng mga detalye sa inyo. Ilan lamang yan sa mga pahayag ng isang lalaki na pinag-uusapan ngayon ng buong mundo. Kasi meron siyang isang nagawa na maaaring maging solusyon sa problema nating lahat ng buong mundo. At ito yung tinatawag niya na plastoline. Sinasabi na nakahanap ng paraan ang lalaking nagmamakaawa na ito na kaya niya raw gawing fuel ang plastic. Basura, basically. Dahil dito, marami yung sumusunod sa kanya at inaabangan itong plastoline sa social media. Hanggang isang araw, sinabi niya na dahil sa imbensyon niyang ito, siya ay nasa panganib. Ang lalaki, bigla na lang mawawala at walang nakakaalam, nasan ba siya? Ano na kaya yung nangyari sa kanya? Hihimayin lamang po natin ng kaunti ha. Kasi pag sinabi mong may makakasolve ng problema ng mundo, kagaya na lang yung sa plastoline yan, masosolve daw yung fuel, o kaya may makakapag-solve daw ng mga sakit kagaya ng cancer. Definitely po, no, may mga industriya sa mundo na makakabunggo mo. Ibig sabihin, kung wala nang may sakit, wala nang may kailangan ng, ng gamot, wala nang kailangan ng mga makinarya na kailangan bayaran. Kung hindi na kailangan ng gasolina, maraming maaapektuhan at wala na silang kikitain. Diyan mag-uumpisa yung misteryo ng buong kwentong ito. Pero i-emphasize ko lamang po ha, na malaking part ng kwentong ito ay isang conspiracy theory lamang. Mahanap nga kaya natin ang lalaking naka-imbento ng plastoline? Thirdies, kung isa ka sa may mga pakialam sa kalikasan, dapat ay may pakialam ka rin sa kwentong ito. Ang kwento natin ngayong gabi ay The Case of Julian Brown, the Missing Inventor of Plastoline.
All right, listen, everybody. I, uh, I can't go into too much detail, but there is some very, very odd stuff going on. Um, I'm certainly under attack, uh, right now from in many different ways, and I just want everybody to know, uh, to just kind of have your eyes open. And, um, I have my eyes open, but there's a lot going on. So I'm still working. Um, I'm still building. Nothing's gonna stop that. But I'm just telling you guys right now, be on the lookout 'cause I'm under attack.
Hahatiin natin sa iilang importanteng bahagi ang kwento natin ngayong gabi ha. Una-una, syempre kikilalanin natin, sino ba si Julian Brown? Pangalawa, ano nga ba yung plastoline na yan? Paano niya ito naimbento at ano yung mga kiniklaim niyang kayang gawin ng imbensyong ito? At pangatlo, bakit bigla na lang siya nawala? Ano nangyari? Nawala ba talaga siya? Susubukan nating bigyan ng kasagutan ang mga katanungan na ito. Pero dito tayo mag-uumpisa. Ito yung footage na magiging dahilan kung bakit nasa ilalim ng spotlight ang kasong ito. Pakita natin itong isang tweet. Sabi, breaking news! Prolific independent young scientist and inventor Julian Brown, who made his own free energy fuel station from plastic waste, is being reported as missing by his followers and supporters. Nawawala daw siya at pinaghahanap ng mga sumusunod sa kanya. Sinasabi na dalawang linggo na raw itong hindi nakikita as of the post ha. Kahit na halos milyon yung mga followers niya sa mga social media sites kagaya ng Instagram at TikTok, walang nakakahanap sa kanya. Sa mga comments nito, marami raw yung lagi siyang pinagsasabihan. Uy, Julian, mag-ingat ka dyan sa mga ginagawa mo. Sabi ni Julian Brown ha, meron siyang mga claims na sinusundan daw siya ng kung ano-ano, parang paranoid siya. May mga nanonood din daw sa kanya, no? At may mga videos na nagpapakita na sinusundan siya ng mga helicopter bago siya mawala two weeks ago.
Right, so for those of you who have not seen my stories on Instagram, two nights ago I was sleeping in Alabama where I work with my reactor, and there was a helicopter that flew really low and had a spotlight at ten o'clock at night. Flew over me, shined the spotlight right into my windshield, then flew away, came back, did it again, came back, did it again, came back, and <laughs> did it again. It came five times, and this helicopter was flying so low I could feel the blades in my body. And I was recording it and posting it to my story, right? Letting everybody know what was going on. I was ready to leave. If it had done it a sixth time, I would have been gone. So I was on my way to Alabama this morning, and I almost died today. If I hadn't pulled over, I literally probably would be dead right now. Because look, My wheel lugs were not tightened back, and the wheel is literally coming off. I don't know if this was sabotage or if this was an accident, but if I hadn't pulled over when I did, 'cause it was getting so loud, I probably would have rolled over. Who knows what would have happened. I don't know if the other side is coming off, but this side, the driver's side, literally, wow.
Ang conspiracy theory ngayon dito ng mga followers niya, eh kinidnap ito ng mga elitista, no, na nakabunggo niyang kumpanya o gobyerno para pigilan siya na ma-unlock itong invention niya na kung sakali ay magbibigay ng free energy sa buong mundo. At magiging isang malaking dagok, no, para sa mga energy empires, especially sa oil companies. And honestly, it makes sense. But gusto ko na itanim nyo sa isip nyo ha, that so far, alleged po ang lahat ng ito at ikokonsidera natin ang misteryo bilang isang conspiracy theory. Ngayon, kilalanin na natin ang lalaki sa footage. Sino si Julian Brown? Ang lalaki sa inyong screen ang sentro ng usapan. Isa itong napakabatang inventor. twenty-one years old pa lamang. Galing siya ng Atlanta. Ngayon, bata pa lang daw siya, around high school, nag-e-experiment na talaga siya doon sa plastic to fuel technology. Siya yung nakakuha ng atensyon ng mundo dyan sa imbensyon niya. Papakita natin, no, kilala siya online bilang si at Nature Jab. At madalas siya nagpo-post ng mga videos, mga instructional videos, uh, pinapakita niya, finifilm niya doon mismo sa bahay niya kung paano nagwo-work itong invention niya, saan pwedeng gamitin, et cetera, et cetera. Yung term na lagi ko po nakikitang ginagamit nila is grassroots, no? Yung term na ginagamit nila, which is yung X factor niya rin kasi kaya ang dami niyang mga followers. Yung invention niya kasi, mga, parang mga salvage materials lang, ganun. Parang gamit galing lang sa bahay, parang kuha lang sa sarili niyang mga ipon, ganun lang. Kaya talagang napukaw niya yung atensyon ng mga uh, sumusunod sa kanya. Wala siyang formal na engineering education, wala ring suporta sa mga malalaking institusyon. Before niya is umpisahan ha, of course, ibang kwento na yung pagkatapos niya makilala. Ito yung magic word po natin ha. Babalikan natin to later. Self-taught po siya sa siyensya na tinatawag na pyrolysis. Scientifically speaking, ito raw ang paggamit ng init para i-break down ang plastic in the absence of oxygen.
So very community-based siya. Lahat talaga involved sa mga ginagawa niya. One day, gumawa siya ng GoFundMe campaign para sa proyektong ito. Pinapangarap daw nito na magkaroon ng fuel sa buong mundo. Siyempre, libre. Lalo na yung mga lugar na nangangailangan nito, yung mga liblib, di ba? Technically speaking po, nakita ko na yung GoFundMe niya ay may goal na mag-raise ng one million dollars na gagamitin niya para magtayo ng isang full-scale plastoline plant. However, as of July twenty twenty-five, no, meron lamang itong nalikom na eighteen thousand U S dollars. Ibang usapan nung nawala na siya. I think madadagdagan pa po yan. Pero dahil nga sa goal niyang ito, unti-unti siyang lumaki, ng lumaki, ng lumaki sa social media. Siyempre gusto rin ng mga tao yung libreng fuel. Miski sa atin, di ba? Kung may libre na, oh, bakit pa tayo magmemeralco, di ba? Kung kaya na nating paandarin ng gasolina ang lahat ng bagay. Ang laki-laki ng gastos natin sa kuryente, sa sasakyan, ang laking tipid nito. Idagdag mo pa, no? E, eto talaga yung isa sa mga main goals niya rin. Kasi babawasan mo ng pollutants ang buong mundo. Tandaan natin na ang tagal po ma-decompose ng plastic. At isa ito sa mga pangunahing dahilan o kontrabida when it comes to climate change. Speaking of climate change, isa pa yan. Marami kasing, kumbaga hindi naniniwala sa climate change. So maraming kalaban din siya doon sa, sa part na yon. Hindi na natin paghihimasukan, but meron po na mga hindi naniniwala sa climate change. So sa isang interview niya, sinabi niya na may punto raw na galit na galit na siya. Kasi sinasabihan daw tayong mag-recycle. Mag-recycle kayo, di ba? Ng gobyerno. Pero kitang-kita naman daw natin kung paano lamunin ng mga plastic at basura ang ating mga karagatan. Kitang-kita po yan. I-google mo lang, polusyon sa karagatan. Ang dami po niyan. Mga rivers natin, lahat, puro plastic. At itong mga plastic na to, eh, nakakaapekto raw sa napakaraming mga buhay. Obvious naman, di ba? Tayong lahat apektado nito. And I think aware naman tayong lahat sa climate change at global warming. Marami ang naniniwala sa kakayahan niya, no? At sa kung ano yung posibleng magandang magiging epekto sa mundo ng kanyang imbensyon. In fact, may mga nagsasabing nakatanggap ito ng one hundred thousand U S dollars sa ang laki, parang six million, ganyan. Aabot na ng six million. Mula daw sa Reddit co-creator na si Alexis Ohanian. Asawa siya ng kilala na si Serena Williams. So di ba, napakataas po nung pangako nung Plastoline. Buong mundo, masusolusyonan mo lahat. Pag-uusapan naman natin ngayon yung imbensyon niya. Itong kanina pa natin na binabanggit na tinatawag na Plastoline. Ito yung makina niya na kiniklaim na kayang gumawa ng milagro, di ba? Para sa buong mundo. If pag-aaralan po ito ng maigi, obvious naman po sa itsura na kung makikita natin, para siya tangke, no? And the way it is made, Prototype na prototype pa lang po talaga. Alam mo, sa unang tingin, walang funding, walang sumusuporta. Gumagamit po itong plastoline ng microwave pyrolysis technology para i-convert ang plastic waste into usable fuels kagaya ng gasoline, diesel, at jet fuel. So sa mga post niya po, nakikita na sinasample niya, pinapakita niya pa, di ba? Sinasalin-salin niya, kita-kita kung ano yung nagagawa ng makina niya. Pinapaandar niya yung kung ano-ano, and you can tell na may passion siya for environmental sustainability. However ha, ito ha, sabi nila, isang part din sa usapan po ng kwentong to, no, na wala naman daw bago sa pyrolysis na tinatawag. Nothing new, ika nga. Pero yung pagkakaiba daw dito kasi kay Julian Brown, eh wala nga siyang malalaking associations na kokontrol doon sa invention. Ngayon ha, something to think about. Alam ko na very promising siya, pero kung magbabasa-basa po tayo online, hindi ito widely adopted sa ngayon dahil sa iilang mga challenges ng prosesong ito. Kagaya na lamang ng unang-una, mataas ang cost nito. Mahal. Marami ring nagsasabi na maaaring ang prosesong ito ay magkaroon din ng environmental impacts. At dahil nga medyo komplikado yung buong proseso, nakakadagdag na naman yung gastos dito nung pagme-maintain nito. So marami po, at importante na i-take note natin to, marami yung mga skeptic, no, dito sa prosesong ito at sa ginagawa ni Julian Brown dahil sinasabi nila na energy intensive ang pyrolysis at maaari na hindi ito sustainable. Kagaya na lang ng ipinapangako ni Julian Brown. Sa kadahilanang mas marami pa ha yung kailangang i-produce na energy para gumawa ng fuel kumpara doon sa naibibigay nitong enerhiya doon sa produkto nito. Ang tanong ngayon, eto, masosolve kaya ni Julian Brown ang specific na problemang ito ng kanyang proseso? Ngayon alam na natin yung bigat, yung promise, yung future, kapag nagtuloy-tuloy ang plastoline. So marami siyang mabubunggo. With this knowledge, magsa-circle back po tayo dun sa unang tinignan natin ngayong gabi, which is yung last post or last footage ni Julian Brown. At dahil dito, sisilipin na natin ang The Disappearance of Julian Brown. Nakapag-cryptic post pa siya, no, bago siya mawala. May air quotations po kasi wala pa naman talagang nakakaalam or makakapag-explain kung nawala pa talaga siya. Ito yung susuriin natin. Sabi niya, parang unsafe ako. Parang may mga sumusunod sa akin. Ito lang ha, syempre wala kahit sino sa atin makakapagsabi ng totoo kung sinusundan po ba siya, diba? After all, his disappearance is just a mystery for now. Baka fans niya yung sumusunod. Anything is possible. Pero sabi niya, July nine sa Instagram post niya na siya ay certainly under attack. Sure na sure daw siya na may sumusunod at umaatake sa kanya.
All right, listen, everybody. I, uh, I can't go into too much detail, but there is some very, very odd stuff going on. Um, I'm certainly under attack, uh, right now from in many different ways, and I just want everybody to know, uh, to just kind of have your eyes open. And, um, I have my eyes open, but there's a lot going on.
Under attack. Yun talaga yung gamit niyang salita. At dahil dito, lalo lang naalarma yung mga tagasunod niya. However, doon sa dulo ng kanyang last video, sinabi niya na magfo-focus ako sa pagtatrabaho, magfo-focus ako sa pagbibuild, at walang kahit sino ang makakapagpahinto sa akin.
So I'm still working. Um, I'm still building. Nothing's gonna stop that. But I'm just telling you guys right now, be on the lookout 'cause I'm under attack.
And then, it happened. Walang ano-ano, mula noong July nine, wala na pong kahit anong balita kay Julian Brown. Kung bibisita po kayo sa kanyang social media, andyan yung mga followers. Kanya-kanya na po sila ng mga conspiracy theories nila. Kanya-kanya ng mga panalangin, may mga nagagalit sa mga oil companies, may mga nagagalit sa gobyerno, bakit hindi siya pinoproteksyonan. Lahat sila eh parang praning na. Yun yung gagamitin nating salita, praning na. Which is understandable dahil miracle yung promise ng Plastoline, di ba? Pero kahit walang makakapagsabi kung nasan siya, marami pa rin sa mga ito ang gustong paingayin yung kwento. I-share, which is why pinag-uusapan din natin ito ngayon dahil sa kanila, dahil iningay nila, dahil sa effort ng kanyang mga fans o followers, nag-umpisa na po na mag-build up at pag-usapan si Julian Brown. Sa balita, sa mga articles, lalo lang siyang nag-amplify pa sa social media. Sabi nila na mag-post lang kayo na mag-post, mag-share lang kayo na mag-share, kasi kailangan daw na may public awareness sa ginagawa niya. Una, dahil naniniwala sila sa Plastoline. At pangalawa, dahil naniniwala sila kay Julian mismo na meron itong maganda at malinis na hangarin, kaya marami yung nagsasearch sa kanya. Speaking of search, the search for Julian Brown. Ito yung medyo weird sa kwentong ito kasi it raises a multitude of questions. Sabi kasi na walang kahit anong opisyal na police reports. Weird, di ba? O walang mga media statements na kumpirmado po ha kung nasan si Julian Brown. Bakit? Bakit wala naghahanap? Walang kahit ano doon na public information, kagaya na lang kung saan siya huling nakita. Usually, di ba pag may missing, ganun. Saan huling nakita, sinong huling kausap. Bukod of course doon, ang tanging alam lang yung kanyang last post. Wala rin kahit anong report kung meron bang nagre-raise ng efforts na hanapin siya. Di ba usually may mga search parties, ganyan. Wala! Walang ini-interview sa T V na hinahanap siya, given na napakalaking kwento po nito.
Meron bang media blackout? Dagdag na naman po yan sa conspiracy theories. Nagkukuntsabahan po ba ang lahat ng mga mayayaman para mapigilan siya? Ulit ha! Conspiracy theories. Walang kahit anong napapatunayan. Pero for, for context po, yan yung hinala ng mga tao. It makes sense. Pero dahil sa paghahanap na ito, nagkaroon ng mga hashtag sa paghahanap sa kanya sa buong mundo. There are even subreddits dedicated to searching kung nasan lupalop na ba siya ng mundo. For two, three weeks, walang kahit sino nakaalam kung nasaan siya until one day. Mukhang may balita na sa kanya. Pero magbibigay lang ito ng dagdag pang mga katanungan. At lalo lang maku-curious yung mga tao. So habang sinusulat ko po itong episode na to, may mga naglalabasan po ng mga articles katulad nito. Sabi, missing inventor Julian Brown's mother says he is safe after he went dark online following ominous Instagram post. At mukhang totoo naman po to dahil this story was shared by credible sources katulad ng Independent U K at The Daily Mail. In fact, yung Daily Mail mismo ang nakapag-interview doon sa nanay ni Julian Brown. Ito lang po yung katangi-tangi at katipid-tipid na balita tungkol kay Julian mula sa kanyang ina. Sabi, I can confirm Julian is safe, but in the best interest of his security, I am not able to provide any more information. Weird, di ba? Pinipilit siyang tanungin ng Daily Mail sa detalye sa kanyang anak pero hindi rin siya nagbigay ng kahit ano. So ang natural na reaction po ng mga tao, nagtatago ba siya? Sino tinataguan niya? May nananakot ba sa kanya? May nagbabanta ba sa buhay niya? Walang kahit anong balita. The Julian Brown conspiracy theory. Itong susunod na parte ng kwento natin, punong-puno lang ng katanungan. Guguluhin ko lang yung mga isip ninyo. Hindi ko po masulat itong kwentong to bilang isang true crime story kasi wala namang napapatunayang gumagalaw sa kanya, di ba? Isa lang tong mystery at conspiracy theory sa ngayon. At ang daming parte ng kwentong to, yung curious ako. Nung sinabi niya yung mga salitang under attack, atake ha, at very, very odd stuff. Ano kaya yung mga sinasabi niyang napansin niya? No, bukod dun sa mga helicopter at bukod sa mga sasakyan, syempre may mga maliliit na detalye pa yan na alam mong parang may sumusunod sa akin, di ba? Definitely, meron yan. Sa maraming parte po ng mundo, yung mga undercover po, yung mga C I A, binabag pa yung mga bahay. Or naglalagay pa sila ng mga device na naririnig yung sinasabi, lahat ng usapan. May chance na kung totoo man tong mga paratang ni Julian Brown na may sumusunod sa kanya, maraming posibilidad na ginagawa na rin sa kanya yon, binag na din yung bahay niya. Totoo po kasi talaga na pag may mga malalaking kumpanya ang nawawalan ng kita, may mga mangingialam po. And to be honest, hindi ko alam kung totoo o hindi ba yung mga sinasabi niya.
Ay, may part sa akin na nagsabi, baka naman napapraning lang siya. Anyway, after po nitong balitang to, dumami lang bigla yung mga nag-donate doon sa GoFundMe ni Julian. And I just hope na sana maging okay siya at walang mangyari sa kanya at lalo pang umingay ang kanyang kwento. And most importantly, sana maging successful itong kanyang invention kasi kung mangyayari yan, syempre miski tayo affected. Makakagaan sa buhay nating lahat yan. Dahil sa gawa at impluwensya ni Julian Brown, marami ang nag-iisip na mag-push pa, no, ng mga alternatibong paraan para makakuha ng enerhiya, maging successful o hindi ang plastoline, napakalaki na po ng kanyang naging impluwensya. At ito yung dahilan kung bakit importante na sundan natin yung kwento nitong batang ito. Yung mga cryptic post niya po, eh, naging dahilan para pag-usapan din, no, yung mga risks, hindi lang niya, kung hindi nung iba pang mga innovators na sinasabi nila dapat napapabilis nila yung proseso ng maraming mga kalakaran sa mundo, kaya maraming nangingialam ng mga kumpanya. At marami ring iba pang innovators yung nagsishare ng kani-kanilang mga kwento tungkol dito. Ngayon, walang kasiguraduhan ang mga susunod na kaganapan. Marami nga lang mga campaigns ang nagde-demand ng transparency at protection para sa mga green innovators na tinatawag. Bukas ang ending ng kwentong ito at para tapusin ito, kayo na lang ang tatanungin ko. Mag-like, subscribe at notification bell po muna kayo ha. At kung nag-e-enjoy po kayo sa ating mga stories, promote ko lang din po yung aking TikTok at saka yung Instagram ko. Nagpo-post din po ako doon. Nag-update po ako doon. Diyan din po ako nakikipag-usap sa mga gustong mag-suggest ng stories sa atin. Eto na yung question of the day. Naniniwala ba kayo na may mga malalaking kumpanya o ahensya ng gobyerno ang gustong pataubin ang mga katulad ni Julian Brown dahil threat sila sa mga kinikita ng mga malalaking kumpanya na ito? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.
Hey, somebody tell those hackers, He vuelto, perras! I'm back, bitches! And don't ever think I'm gonna go down without a fight. But I promised you guys in my last video, I'm still working, I'm still building no matter what. And thank all of you. I am so humbled to have the whole world's support. And I wanna let you guys know that when some force is fighting me, you're not just fighting an individual, you are fighting the whole world and you are fighting the source, because this is not mine. This was bestowed upon me by the Most High. And I am just a vessel for the collective consciousness. So no amount of nefariousness can triumph somebody who walks in righteousness and faith.
You see, these hackers, they got into my iCloud and they were able to basically remotely watch and view my entire phone. I figured out they were in my phone, kicked them out, and they had no more access to my phone, but they still had access to my Instagram somehow. My best guess is that these hackers were using some type of session token because they cloned my iCloud that was having the session tokens connected to my Instagram account. But to be honest, my best guess is yours. So you know what? I know you hackers are watching this right now, so how about you let the world know what you did? And while you're at it, you can also let the world know how all three of my microwave irradiated nuts taste in your mouth. And they posted my driver's license three days back to back in front of millions of people. And no matter how many times I get in the account, delete the license picture, and then change the password, change two-factor, everything, they get back in. And I started to realize, wait a minute, these people have been studying me for six months. They have some type of back-end way to get into my account, and they know I'm the type of person to want to share with the world what's going on, keep you guys in the loop, and they're using that against me. So I said, you know what? They're not gonna put me in a chess move. I'm gonna do the opposite of what they are expecting. I'm gonna break their plans by going silent. Since these hackers were exploiting past session tokens associated with my old iCloud they had a control over, the only person that could help me was Meta. My cybersecurity team couldn't. I couldn't help myself. We all know Meta is really slow. I reached out to them, look at these screenshots. They said, okay, this is a specialized case. You may have to wait twenty-four hours up to two weeks. It took three weeks, okay? I kept spamming them. Meta, please, Meta, why? What is taking so long? And the breaking point was when I made international news for literally saying and doing nothing because it freaks people out that much. I love you guys so much for all your concern, but that made me say, Meta, look, guys, even if your review is not done, please just let me log back into the account so I can calm down people. And Meta said, okay, we will, but we'll watch. So I made this vague post to my Instagram account yesterday that looks like a hacker on purpose because the whole world wouldn't know if it was me or a hacker and be on edge just in case the hackers could get back in and post something crazy. But the hackers knew I made that post and they would try to get in the account again, which they did. They fell for the bait. Look how many times they tried to get it right, right back into my account minutes after posting it. But this time, Meta was watching. Meta now knows who these people are, and they're still doing the review, and we're gonna get them busted.